Ginabi na ako sa pag-walking ko. Ako lang mag-isa. Kasi si Jason nag-workout. Kaya sabi ko, mamaya na ako mag-workout pagka tapos ni Jason. Traffic, oh. Uwian time kasi. 6 o'clock, 6 hanggang 7 to eh. Pagdating ng 8 o'clock, medyo ano na yan, medyo maluwag-luwag na yan. Palusutin ko muna. Hindi ka kaagad makatawid. Kanya-kanyang ano, diskarte, kanya-kanyang lusot. Yan, pwede tayo makatawid. Yuy! Pag hinintay ko to, baka abutin ako ng alas 10 ng gabi. Walang nagbibigayan, kanya-kanyang lusutan. Wala kasi stoplight eh. Kaya kanya-kanyang diskarte talaga. Yan, ito medyo maluwag-luwag na. So ito, naglalakad tayo. Umaambon, pero hindi naman nakakabasa yung ambon. Kaya tinuloy ko pa rin ang paglakad ko. Kasi sayang din. Hindi ko pa lalakarin, eh 30 pesos din. Diba sayang? Eh, hindi naman nakakabasa yung ambon. Kaya sabi ko, lakarin ko na lang. Para matapos yung ano ko, walking exercise ko. Ang ganda ng ano, ng tawag nito, kalsada. May mga signal light. Ayan. Hanggang EDSA yan. Mula Palengke, 15th Avenue hanggang EDSA yan. So, another intersection. Tatawid na naman tayo.
Ay. Pinawisan din ako. Kahit ako lang mag-isang nag-walking-walking. Umikot-ikot lang ako. Kasi hindi kami naka, ano ni Jason. Hindi kami naka-jogging ni Jason kaninang umaga kasi malakas ang ulan. Kaya hindi na kami tumakbo. Eh, since na hindi kami nakatakbo, si Jason, nag-ano, ano tawag nito? Nag-workout para mabawi niya yung miss na hindi kami nakapag-jogging. Yan, ang ganda ng ilaw, oh. Ang ganda, ang ganda talaga. So, see you later, guys, pagdating ko sa bahay. Bye! Thank you!